Mga idol, nako ipakita niyo, mga idol, oh. Oil ni, mga idol, pinakagamit ni sa inyong motor, mga idol, ilabi na sa automatic, mga idol. Ari lang ta magbase, mga idol, sa Yamalube, mga idol, ha. Tan-awa na to kung sa replacement og genuine, mga idol. Mo ni siya replacement, mga idol. Anti mailhan niyo, mga idol, kaning taklob, mga idol, oh. Ang taklob, mga idol, lahi kig naong, mga idol, parihan ako, mga idol, oh. Oh, ang taklob ba. Oh, ah. Ang genuine, mga idol, mo ni siya, mga idol, oh. Hamis kig naong. Oh. Mo ni timan-an niyo, mga idol. So blue core ni, mga idol, ha. Oh. Oh. Yamaha Blue Core, mga kaidol ba. Mo na bantayan niyo, mga kaidol. Ayaw yung mo kumpiyansa, mga kaidol, kay makaguba na yung motor, mga kaidol. Mo na timan-an niyo, mga kaidol, oh. Ayaw mo kumpiyansa, mga kaidol, oh. Mo ni number 1 nga timailhan, mga kaidol, sa replacement, mga kaidol. Pero napay mga replacement, mga kaidol, nga dire mga number, mga kaidol, kani mga litra, mga kaidol, oh. Diferensyado, mga kaidol. Thank you for watching, mga kaidol.